Binisita ni Department of Natural and Environmental Resources Secretary Maria Antonia Loyzaga ang mga bayan ng Bolinao at Lingayen sa probinsya ng Pangasinan noong Biyernes, February 16. Dito, kanyang pinuri ang dalawang matagumpay na proyekto ng Pangasinan.
We see here an example of a leadership that understands the linkages between biodiversity, climate change, environmental management, forestry and land management, and inclusive and resilient development. It is very unique in the case of the country. This is the kind of leadership that we are trying to ascribe to in the DENR, and hopefully we can also lend support to the LGUs that are moving very much in this direction.
Noong Disyembre ng nakaraang taon lamang, idinaos ang ceremonial harvesting ng asin sa Salt Center sa Bolinao, Pangasinan. Ito ay sa planong pagbuhay at pagpapalakas muli ng industriya ng asin sa probinsya.
The province has regained the management of the salt farm, which is attached to the identity of Pangasinan, a place where you or we produce salt. No? Andyan na yung identity natin, eh. Hindi mo mababayaran ito. Matutumbasan ng anumang halaga because this is who we are as Pangasinenses. Okay?
Layon kasi ng Salt Center na makapagbigay ng trabaho para sa mga residente, maisulong ang ecotourism at higit sa lahat, makapag-ambag muli ng supply ng asin sa bansa na ngayoy umaasa pa rin sa mga imported na asin.
Ito po ay isa sa mga proyekto ng provincial government sa pamumuno po ni Governor Monmon Guico kung saan ay nagkakaroon po ng convergence at balanse sa paggamit po ng ating mga likas na yaman at siyempre binabalanse po natin kasama po yung pangailangan po sa ekonomiya at ikabubuhay ng ating mga kababayan.
Dahil dito, tiniyak ni DENR Secretary Loyzaga ang dagdag pang mga tulong sa adhikain ng probinsya. Sa ngayon, aabot na sa higit 804 na kilo ng asin ang nagawa ng Salt Center na may lawak na 473 hectares. Randy Guzman para sa Luzon Headline.